Wala wa to'y kuan ba wa to'y kanang kanang kuan.
Hindi na pad ni. Alin siya. Abri na? Papa. Ay. Anong nihila kapag yan ni mong papa nga ibaligyan yung kuan? Yung Boracay, sa hila ka nimo?
Kwan biya to sa mama. Kasi gayunan.
Awa dia.
Sa hilas.
Ano mo buhat mga takaw ya?
Ah, wala gid
Nanay, ah, nanay do, gay kudo.
Salamat kinibuutan niya.
Pahawa dun.
Hawa lagi kay ako ni Hawa dini ka ni kaway.
Paway. Wa mo buhat ng adlaw wala ni.
Ano ka? Dito ka lingko dito.
Sila may bida mo.
Lagi hawa lagi diha.
<laughs>
Ang bisa ng asawa kasi wala sa buhutan.
Di mo nang bisaan na kabuutan.
Sobrahan ra.
Tay.
Hindi naman siya. Kung mamatay ko kung kumukudo kung siya.
Ala, duda na.
Mukudo ko siya.
Na ko na ni.
Bisaan, ang sang magbisa na ako sa sa katungod.
Uwi ka na mo
Hindi katuod na. Higaan na.
Wala dyan sa tutong kuan nay tatapa di Bernard.
Tay te.
Kaya ganun mo
Ikaw yun si. Ang ano na si Manibelin.
Di hotan play Julie.
Ato na mi guys.
Tapusan ko mga
Bye.
Bye. Ato na mi tay.
Bye. Ako, di man ko ninyo pasakyon. Ano na lang po.
Atang utang tay.
Makulungutan tay.
Sunod na tay. Oh, kalinglan mo.
Oo, ako na sa isa lagi bing.
Eh, karong gabi na isin to sa amin ay. Amin ko na. Ha? Ah, isin ran sa gabi na ya.
Yung gabi pa?
Hmm.
Masa mahanga man dero.
Nakadasi ja. Rol, ato na mi Rol. Ato na mi. <laughs> M M.
Roll. Nang daga. Na kay dakang bay.
Sunod ako mo.
Asunod na lang ko gwayang nanay.
Sunod ako mo siya to.
Ay, amin sa day.
Wow!
Roll pa amin na sa.
Wa ko drive kay delikado na magsasyatag natay drive. Okay ra og dool ra.
Ato sa amin si. Nay.
Ladyo ra ba jud ladyo? Minang kag.
Ha?
Oh, kaya mo kang. Kuha ka dali.
Kuan ka.
Kuha lagi ka dali.
Roll. Panang hitsa.
Sadyo ta mo ngadto dito na kay mag kapakapa ta dito. Magligo po kog dagat sa Valencia.
Hoy, Ate Marjonia. Dai binazihon. Naya, binazihon. Binazihon nimo.
Bahala, basta kay makasinabot sila.
Uy! <laughs> Ato na mite. Tester guys. Tama sila nini.
A few moments later.
Dito sa
Hi guys, diyan na mi shop. Si Marjorie ug si Jomar gibili na dari kay ang gipa andar ag motor niya kay na lagi andar-andar yung motor dari do ka buok. So karon na hanap ang gihapit uh, uli nami Valencia.
Ko na ni oy, hinlo ko sa nagi.
Mahal siguro pa palit ka nino. Wala wa to'y kuan ba wa to'y kanang kanang kuan.
Uli na pud ni. Valencia. Abri na? Papa. Hi. Hi guys, sana mga kalamansi uh, Mario. Tanawa. Hmm. Daghan nagbunga. Dako. Sayang man pud kay dabong pa. Na daghang bunga oh. Nagbunga isang kalam kalamansi oh. Abi nagdi na mo dagko na pay pandan ja dari kalamansi gyapon nagbunga oh. Ay, akong kalamansi. Dagko man day na abi nag dagko.
So guys, diyan kalamansi, abi nagdi ni mo nga guys kay wa bay bubo bubo kay malagi sa Mario diha. So ijang gitanom ni six months six months na ni. Ja, gimarkot ni siya pero ning dako man. So mo ni guys, dugay sa busang na priso kay isang kanang kalamansi giabot na sa pagpamunga.
A few moments later.
Hello guys, maayong buntag. Di na day Miss Valencia, wala ka ka video pag uli gahapon kay gabi na. So karon magluto ko og kuan kananay Nilaw uy. Kay Marjury sige hang hangdam og nilang nilaw uy.
Kainom na ka na, baby ha. Wala kay baw. Ingon na siya.
Ano ko kay kaya ano to to di man ko maduag mo sila gabi eh.
Ha?
Dungag.
Ano luang sila?
Hmm. Ay, ko ka na gumana eh.
Kaya naman gud na siya barkada kay lisod gud uwa. Ingnon lang nimo siya nga maglimpyo lang kay human. Mura na akong issue. Dili nga na igabot kay baka na to na ing ana na na. Tangla din mama.
Maglaw ko. Bukaw na.
Mm.
Ini tayo yung sudan diha.
Mama.
Hmm. Hindi maka ano mo. Sa na yung tubig gabi day.
Ha?
Sa na yung tubig.
Sila sa tapat.
Ano ka ba da?
Kini.
Tanan na?
Mm.
Kalat oh, tama na. Magdagaling kag barkada ni eh. Ito yung mga nakabundag ng mga kalat. Ano guys? Ayan, hello, uy. Mas nini, mga naturang na sa nina.
Init man. Init. Nagulat ko. Kung
Kautan ako dyan sa taan guys. Ah, mana to guys.
mga to.
Mag kwartong Marjorie kay.
Ako ipatahi. Masig mahapon na. Ga, tagkibig ka ba oh?
Nana dihag ng kuan mong libro. Pa na nabalik.
Wa pa oy. Mag makahuwat na naman ko.
Taon nagsang Mickey Mouse ay na tangtang nagdanggan.
Na. Usa na nai naka. One. Hmm?
Ano ka tugkuan?
Yan sagot mo.
Naman ko te.
Babae.
Nakasa. Nakasarado man ang bintana ako naman gisarado.
Hmm. Sure.
Nakay gunting dia. Na may gunting din wa.
Wow, oy. Nakasalan mo natin, oh.
Mo pa ni ang ginatag ni kuan nga Mickey Mouse ni Birano. O ba ni ni?
Mm.
Hmm. Ni Ate saan ito ni Zoe? Si basta Ate P.
Bibi ano?
Birano de Jana. Natangtang nagdangdanggan. Bagin sa ni danggan natangtang man.
Kaon.
Uy.
Bira-bira siguro ni yung danggan.
Kaon nimo?
Wala, uy. Makaabay na iya.
Basin.
Hindi man.
Basin.
Hindi.
Kaya ang ipangutanan ni sa guys, ang ang ipangutanan ni sa ang vlog. Anong nihila kapag yun ni mong papa nga ibalik sa ang inyong kuan.
Siya.
Inyong Boracay, sa hila ka nimo.
Kwan biya to sa mo mama.
Ano siya?
Ka. Sa tawag ani.
Kabilin?
Ang sa tawag ani sa Bisaya, oy. Katigayunan.
Nya. Di-joke ra man gud ka.
Joke nga.
Tinuod?
Para na ako serious dito.
Serious dito.
Para na ako.
Amay mong piliin, makagawas o ibaligya? Ibaligya, makagawas. Ang di ibaligya, di makagawas.
Bawat. Bawat.
Ah, di makagawas, di pa ibaligya.
Di pwede na both.
Pag, uy.
Kanon, di ko mabutan.
Hmm, makahong kaungit ka na ako?
Di awa ka mukha basa.
Basin gikaon na nimong dunggan sa mga Mickey Mouse.
Hindi ay.
Hmm.
Pag, hindi awa ka mukha data o basa.
Unya, tagaan ka na kog atay unyang gabi na kay mabuhat.
Yan ay atay.
Hmm, na diha.
Nanay atay ka.
Mupalit ko unya.
Hmm, Mut.
Tanawa, palit ko unya katay ma.
Ay, ate, mas prefer.
Na atay oh.
Para siyang papa. Oh, Ginoo ko, di mo ko kasuot. Uy, saan man nila nga. Ah.
Ispati.
Ay, spot be. Hindi pala akong pet og diaper nimo.
Look here. There.
Be, spot ito.
Gamiti.
Be, spot be. Di na yung mata ka.
Mm.
Kuan. Ano, boy, boy? Ay, daho.
Mao niya tong sudan yun niyang gabi iatay.
Na, nang asar na ko do.
Oh.
Tanawa lang duha, oh.
Mao niya tong sudan yun niyang gabi atong gisahon ang atay.
Ah, tanawa, tanawa lang duha, oh.
Na kay mabuhat wa.
Hindi ko, kadug atay sa rep, oh.
Kaya ay. Bukaan ko oh bisag basa.
Atay.
Bisag basa.
Hmm.
Mukha ko bisag basa.
Amo niya tong sudan niya. Nawa.
Wala. Ah.
Lababot sa buboy matang. Ay, alam katandugan, ay pang labot. Haran na isandag. Isandig na diha kay tahi nang imong Mickey Mouse nga ning kuno ng danggan. Hmm, ngit-ngit ra man di gud. Kaya katusok pa man ko nagsaiwa di ay balo. Daan.
Naman ko ispat sa akong cellphone. Di ko ispatan para mahuman.
Hmm, may tao eh. Manglak, manglak ka na lang imong inyong kwarto ha. Yung mga gabi na kay daghan tag borders.
Hindi kagabi eh. Manglak man na sa Bombay og kuan. Basta na siya dinhi.
Di kay ang suga diha kay kanunay pagngon. Ngit-ngit, di na pwede di pag pag ng suga diha. Kana sa tusok na niya.
Kailang bunaton.
Ano na si Zaoy?
Si Maxine yun?
Oh, di si katong si Matmat, tong laki.
Isa, dili ka tong askal.
Lang nga sana iba ni nagasgawas kay saba.
Dili tong askal.
Hmm. Kay harap ni kay Mouse dara. Gitahin man na sa una ni no.
Papa may nagkuan na na. Tahi. Pero na.
Gawot na kon hiluhan.
Ano man na siyang pasaway magsigit-sagit uy, mura magi mura man si Zagi.
Ang lana ni Nini yang ibalin si Iro.
He?
Wala na.
Lana nga sing syagit-syagit sa una. Yang ipasa si Iro.
Ah, hindi na yung sigit-sagit ron kay. Hmm.
Mauna, malubat tayo kay mag-flashlight, flashlight tanawa oh.
Diyan ang gikuan, biso aha nagi aha nagi ambi gigamit na pagtusok na gabi.
Ako ay patay. Ako ay patay.
Gigamit kay di ko katusok.
Hmm.
Hmm.
Vlog ano ang kanta. Gunan, buang kanta ha ay. Saan ang awitin? Ah.
Ay, ako.
Mm.
Mahadlok sa Burton bin ako, igagi na ako.
Ko na pod. Kay yung mga sakay mo nang kaistan.
<laughs>
Kanaan mo ko no, pasaway madlok na. But ano na si Zagwed?
Lagi pag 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 kanang kuan siya, kuan siya, kanang so mus padung na siya mo duol. Igabli bitaw na ko balik siya ngagi oy.
Mo na, nagpasang sa pikas.
Hindi na. Hindi ni Mickey Mouse ah.
Diyan na og na ni kuan sa Bombay.
Ano klase?
Hoy, twenty-four to twenty-six whole day iyang klase oy.
Diyan na.
Ano gisuot sa iyang G C oh? twenty-four to twenty-six
Sa alaw na.
whole day.
Sa alaw na ugma.
twenty-five Thursday, okay ra siya og half day. twenty-seven Friday, Pwede ra siya di mo sud.
Karon.
Holiday siya ron.
Ano ang eskwela ron?
twenty-four. Baw.
Bataan na.
Ang giingnan siya nga kanisod boy siya. Mag-unsa man ko didto, ko attendance.
Hmm, ako na sila ng attendance.
Apil man gyud na sa school day.
Hindi bitaw sa maestra na na, G C. Di na sa kakuha na kay nami kontak sa maestra. Nami G C.
Anong di niyo tumuga og basa?
Amot. Ngano ba pagka makakatay ngayon pa akong taron mo ko rin ingon ana.
Hmm? Mukaon ko. Basa, mukaon ko na to.
Ikaw kagatay.
Hmm.
Oh, tabla ra ta.
Tabla ha?
Ano ko disgrasya sa San Miguel oh. Awa. Awa.
Ano?
Motor?
Motor na ko.
Hmm.
Nangatumba. Usa gahapang, usa galingkod.
Pero mukaon ka ko Gigi pe.
Kaon.
Bisag ka na ay imong sungaon.
Wala na kanang kanon.
Kaya?
Si Nana ba?
Hmm.
Kadungog jud ko giingnan siya kuko ba? Ngano man na si Lina mostorya na ko musingka man gyud na kanunay kasabaan man ko kanunay.
Luoy lang mas kuko.
Ah, ana di si Nana nga ngano man Rosa di ba kay ngana sa una?
Nya.
Di ba di ka musingka, di ba di ka isog kay tingog, tanawa na si mo, di ba mura nag ikaw?
Nya, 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 nya.
Ko ako eh, ko ano ikaw di ay labaw mo ka. Ay siya sa man na, gauban dag puyo sa una. Nawa tanan tao pareha na nimo. Nya karon na tigong ka di na ka mo kuan na mo gadakog mig tingog, ikaw na no nahinay ron.
Gignan ni nana.
Di nang nana. Ana di siyang inday, siyang inday.
Nya.
Day. Pwede ra bang ko kasuk ani Lina day? Ana di si si Inday nga ang ang ma'am ingana man gyud na iyang tingog ma'am.
Luoy lang kon.
Ana di siya nga, di di na siya ingana sa una. Karon kay siya may nahinay. Pero kita ka atong gikuan ko ni Coco no gadak isog kay no.
Ano mata na isiga.
Isigang mo ta.
Ano ba te? Kasi ka.
Tuduan man ko niya.
Gi gi kog gi gi tay gi kog percent.
Pakwinta man ko niya. Ko di lagi ko ko. Kwinta na eh! Da naisog mo lagi. <laughs> Kita kay sigang mata.
Ang ko ning dagas imin sa siyar ako ni ato bang patanaw hala isigang kuko eh.
Hmm, dagan siya oy. Ang kuko sakto na lagi ko matug na lagi ko. Di lagi pwede. Sige na, eight times na. Sus, pag nahibaw na ko siya, sige na, tug na. Nawa. Nana na siya sa matutong batanon pa. Isuga.
Hmm.
Gabi ilan tute.
Di na gani, alas diyes na. Idagan ko C R kay nahadlok mo ko.
May gunting diha.
Singgit chika. Ay, da, sinana ato. Itong pagkahito mo ah.
Nang gani. Ingos na na, sakto na Rosa, sakto na Rosa kay mahal blood na Rosa, sakto na. Hmm.
<laughs>
Na nga na among tingog normal no na. Ingon din mo na akong nasuko, wa ko nasuko nga na gid akong tingog sa tinuod lang. Kato dito sa Alicia, pugong-pugong lang ko sa akong tingog ato maligo na ni.
Basta gunting hindi ko.
Di ko.
Day, day, mama na day, sige na day. Hmm.
Boy, tawag ka boy.
Alin na kay mag-edit ako video.
Sa uni mo pagka kwan mami oh, na may tingog. Copyright man.
Pupupuro.
Siga ang mata ni Coco. <laughs> Wala na katuig. Wala na.
Dito ba tas ubay dani?
Upat ay maglim ay lima.
O ubay ubay pa tanang kadyo na ni.
twenty twenty-one man ang ipalit. January eleven ay January seven ba to? Hatag ano? So, lima, lima na na katuig.
Hari gisugo. Ano kay gunting gamay dani?
Bisag niper.
Day? Day. Eh.
Ako na da.
Ali na. Ikaw kay sumugan ka ba? Ano pasumugan?
Ako'y makasungog ron, dadun yung Bartolbe diha ron.
Kinsa kinsa rong nag asa rong nagpa-sounds?
Tolbe!
Hmm.
Tayo na po rin pikas kay murag padung na pud ni matangtang.
Oh, api na. Mami, lahi lagi si Bartolome Ate Ibi kay Mamiyaw.
Nang banalan.
Mamino, pero sa imuha ang wak ng...
Uy, mahadlok ko sa uwa, uy, diyan gano ka. Naa, hala ka day. Dunan, giubo lagi ron day.
Bigla bitaw.
Hala ka.
Uy!
Sama ka sa magkasakit kasi mas tao, dito na na. Giubo lagi na sadya. Yo, day.
Hala.
Bella.
Ito kan man kana.
Bella.
Unsa man sila gitukan?
Mau nang ka. Mga man ang kadugayan tinggal. Ah, binangtang. Mami, mama, ma, wa, jud nang bawa basta tao sa gamiton tigad.
Sa ilok.
Oh,
Hmm. Oh, tawas ito kasi ilok.
kaysa mag-on-on.
Ang tigipitan mo mo nang tawas. Sa di lang maling ma-allergy ang ilok.
Pag manong butang, ah, nga dahil ang baho. Kaysa on, pag,
Pero sa may ito ng ilok ng roll-on.
pagka singot nimo, baho, gapan.
Baho
Mao nang katong pag unang ingon ni Buboy nga, paano itong tawas? Kay baho ng inot niya ato. Kaysa on-on ang among ipapalit, tawas na lang. Kay baho. Kay, ay di, kay parang mawala ang baho.
Hmm.
Naani mo ang charger ma, ano mama no? Sa kang papa no?
Wow, uy.
Type C man eh.
Charge na ang igat ang i-charge na. Bambu, yasan siya butang.
Amo, ama ni din eh.
Ako na kay gog asa. So siguro siya.
Bas.
Pakugos magbutang na ako ana man.
Ha?
Natuk,
Ano naman siya? Ano naman siya pag pagnaog?
Kung lagi na sa day kaya na natukan siguro na.
natukan.
Sige pa kaon man yan, eh, tukan man.
Mm.
Pag ana di ka nga na siya pero pag gawas pabutan og ana siya mana. Mana magatingog ron?
Ano lagi.
Imo lang liguan.
Gihungitan siguro nimo. Gihungitan siguro to nimo di ganina.
Mm. Mm.
Hindi ko tagdagat ni. Asang bubod.
Bitbiton niyo mo sa Bella.
Oh, ako ipakarga nimo.
Eh, di.
Sige.
Bitbiton ba ito niyo si Bella or si Maxine?
Si Bella, o si Maxine para na kay sakyan.
Hmm?
Ko atong magsinta ka daog baka ka ano pag ng dagat.
Gani sakyan nimo. Uy, nga di man. Nga di man. Ikaw man akong pagulo yun, di ba makalakaw ka? Hmm.
Hmm. Pero si Barton hindi ka muna.
Di ko mo da?
Sungugan dyan mo. Andam diha kay. Na, diha sa bato di.
Di ko mo da ni Tulbe, oh.
Hmm.
Sa, sa dagat ba?
Tulbe, oh! Sige na.
Sa dagat ba?
Okay.
Mm. Mm.
Tulbe! Di ko na kumuda ni mo, Tulbe.
Sa dagat ba?
May daan dagat, oh.
Mm.
Ito. Di na, Tulbe.
Ay, baho day. Ligunon pod na.
Hmm.
Ligo na day.
Hindi gabi hapon na.
Ang pagkasabot na ko sa dagat, di ka muna sa dagat, ala.
Nanood pa kag balita ni Duterte ni.
Mm.
Diya.
Mura ko nag... Wa na'y pag-asa na mo gawas pa si Duterte ko, no? So,
Isa ingon nimo.
si Sarah good, gi-interview man siya. Wa pa siya sa dahig man kay mapalto na po itong defense team ni President.
Mga dana guys, sa mga nagtahi. Mga najiranggan oh.
Tanawa ko na ang team, may basig kwan.
Saan tiil?
Sa kwan ba niya?
Ang ulit.
Sa inahom sa short. Ay sa...
Ang ulit.
Thank you.
Ah.
Napa, na, makapag-edit na dyan ka.
Pwede ito na sounds. Hi. Ah, sige, sige, sige.
Wadi kay...
Ha? Ah, nagtahi ko. <laughs>
Wadi kay kwan may ka ng earphone.
Ah.
Hindi.